Both teams na galing sa pagkatalo magharap ngayong araw, Los Angeles Lakers versus Memphis Grizzlies. No A D, no Rui, no Bane sa labang ito. Kaya naman mag-start na rin tayo agad in the first quarter kung saan si Zach Edey pinahihirapan agad ang Lakers dito, ang laki niya nga. Samahan pa yan ng maalat na Lakers shooting at one four nine ang start nila sa field. Down sila thirteen to seven sa laban kahit may ambag pa na three-pointer dito si LeBron. Pero buti na nga lamang andyan ang mga Lakers guard mga idol. D'Lo pati na rin Austin Reaves nagtulungan nga para nga makadikit kaunti ang team ng Los Angeles Lakers. At dito rin mga idol pinalaro na ang bagong Lakers player, si Christian Koloko mga idol, pinasok at the four minute mark. Great contest agad ang ginawa tapos isang nice block, pero down pa rin ang Lakers mga idol sa labang ito, twenty-two to nineteen, nang dahil nga rin parang nilalaro ni Ja Morant ang laban. Pero sa last minutes abay nagmamaw mode nga itong si Jaren Jackson Junior kaya naman up sila thirty-five to twenty-seven after the first quarter. At si Christian Koloko nakuha nga ang first points niya as a Laker. Second quarter naman natin, LeBron James at Austin Reaves tinapatan nga ang opensa ng Grizzlies dito sa first minutes sa panguna ni Jaren Jackson Junior Pero down pa nga rin sila sa laban, forty to thirty-four with seven minutes left. At sa last minutes nga natin ay LeBron James takeover ang nangyari dito mga idol. Siya na ang gumagawa dito sa Lakers offense at binuhat nga talaga sila. Pero si Ja Morant mga idol ang angas nga dito after nga ng kanyang and one play, too small daw si Gabe Vincent. Kaya naman binawian siya ni LeBron James on the other end. Tinu small din siya. Pero hindi nga yan nagustuhan ni Ja Morant mga idol na bad trip yata. Kaya naman dinala si LeBron James sa likod niya. Pero wala lang kay LeBron James, technical foul dyan itong si Ja Morant. fifty-nine to fifty-three ang score natin, lamang ang Memphis after two quarters. Third quarter natin, the LeBron James takeover continues mga idol, two-point game na lamang tayo. Pero biglang ang bumawi dyan ang Grizzlies mga idol, nine to zero run at nakakuha pa ng respect ito ang Grizzlies rookie kay LeBron James after ng kanyang three-pointer over sa kanya. Akyat nga ang Grizzlies lead to eleven points. At matapos nga na nagpaulan nga ang dalawang koponan ng three-pointers mga idol, palitan nga talaga sila, sagutan sila. Pero itong Memphis Grizzlies abay hindi nga nagmimintes at sa panguna nga ni Jay Huff, former Lakers player, ginawa niya ng dose ang kanilang kalamangan, eighty to sixty-eight. Timeout ang Lakers with five minutes left. At sa pagtatapos natin in the third quarter mga idol, abay scary play pang nangyari dito kay Ja Morant at bumalik nga siya sa locker room after ng failed alley-oop dunk niya. At dito mga idol ay inalagaan lang ng Grizzlies ang kanilang big lead over dito sa Lakers. Inangat pa nga nila yan to fourteen point lead, ninety-five to eighty-one after three quarters. At sa ating fourth quarter naman mga idol, LeBron James ay pinagpatuloy nga ang pagbubuhat sa Lakers kaso wala nga siyang katulong sa team at lahat ay off night yata. Samantalang ang Grizzlies ay kabaliktaran. Buong team nila mga idol ang talaga namang magandang opensa. Lahat nga ay tumutulong kaya mga idol naging twenty-two point lead na ang kanilang kalamangan dito over sa Lakers in the fourth quarter at hindi na nga nakabalik pa ang L A dyan mga idol, talo dito nga sa kanilang matchup against the Grizzlies.